Magandang tanghali po.
Tanghali, sir. Saan tayo, sir?
Pauwi pa lang po.
Saan kayo galing, sir?
Ito ko malayo, sir. Galing kami dito sa Tagadang, Kibungan, Maliko, Mount Pulag.
Tagadang. Kasama niyo yung sila DJ Ken.
Ay, nandun pa sila.
Ay, mga kasama nila, nandun pa sa taas.
Nandiyan pa.
Bakit?
May tatlong nauna kagabi.
Aba ay. Ay, yung tatlong nauna kagabi.
Taga Tarlac ata yun, sir eh.
Nandiyan pa.
Pero yung iba, anong pang ginagawa dyan?
Namamasyal lang po sa Takadang.
Sure lang.
Picture lang po.
Kami sir, galing pa kami ano eh. Pumasok kami ng Maliko.
Oo.
Ayan, dito tayo.
Tapos punta kami Tugon.
Ano oras dumaan dito yung mga big bike kagabi?
Pulag.
Mga ano yun?
11.
10, 11, ganun.
11, sila Mike.
Kasi 10 to 12 kami.
Mga taga Pampanga yung Angeles, sila Mike. Oh, Pampanga yan.
Ang palakas, bumuhal.
Sticker.
WakoTeam.
WakoTeam sir yan. Opo. Ano ko, wala na sir.
Eh sir.
Sir, thank you po.
Sige, sige. Ingat kayo, sir.
Ang ganda ng daan dito, ano. Nung paglabas po namin ng Apaya, kaya pa po barangay.
Pagbaba nyo na dito, maganda. Oo, kaya.
Barangay ng ano.
Ah, ng Bakon.
Bakun yun.
Tapos ito sir, Ilocos, Alilem.
Ilocos Sur na. Oo.
Ayun, ali dito. Sir, salamat po.
Sige, sige. Ingat kayo.
Ah, sir, lalakas kayo niya kung nagtitrail kayo.
<laughs>
<laughs> Salamat po, sir.